So ito lang talaga sa akin. Pag naglilechon ako, ito lang talaga kasi alam ko maraming kakain.
Tikim lang. Grabe yung Kaya nga eh.
Kayo. Lamig siya.
Jecos lechon, the best.
Pati niya tatanaw.
Yan lang kinakain ko naman. Hindi naman marami kinakain ko. Happy Fiesta! Barangay saan sa first stop yung bahay na ni Argel at maulan-ulan pero laban pa rin. Happy Fiesta! Happy Fiesta! <laughs> Hi! Boros? <laughs> Magsayo ka nakainom Tanduay karon ba? Happy Fiesta! Nauna naman nun ni mga man. Mamistahay ako oh. Aman, uyog! Hi! Dito kami sa bahay na ni Arjun. Tara na, let's eat na! Oh, my favorite!
Okay, pagka naman
Ikaw na mga patay gutom eh.
Oh, alam mo na.
Sarap ng
ano pa lang, dalawang kutsara.
Oo, 32 kasi na bahay kakainan namin ngayon, guys.
Oh, first house ni, first house.
First house.
First house ni siya.
Ang ating Hala,
Swerte ka, Jen.
Ayan na yung lechon! Late na kami. Nabusog na kami. Ginoo ko. Agay! Mary, nanonood kami ng Mary kasi. Ayan, papasok na po yung ano.
Asan ibang lechon?
kalaban ni Mary.
Alina mo!
Thank you, Jayco's Lechon!
Gunting.
Ginoo ko. Kaabot mo mo dani? Saan na ah?
Lagi, lagi,
Nampay na.
Nasuko ka na ako.
Ano ba? Dugay ba kaninyo lang ngayon kay busog nami.
Naga po may participation.
Klaro kayo nga naghapit pa mog lalaki.
Dili ma'am, kami ang nag-guide sa lechon.
Adi ay.
Naga po may participation.
Adi ay.
Oh, yes.
Sa lechon. Kalo ko nag-BH na kayo.
Wait lang. May buntag.
Mama ni Argel, papa ni Argel.
Nay, may buntag yan, nay.
Kaon na mo, kaon na.
Ikaw, grabe ka ha.
Si RJ.
Dugay kay kani hapit duga sa kuan. Maayong kabubuton.
Ilang bakang pod.
Naglechon ba sila bakang?
Oh.
Pila ka balay pa?
Na, nasa labas.
Anim yung lechon nila ni Baka. 32 na bahay ngayon. So kailangan, pag kumain kayo dito, isang kutsara lang.
Ako tikim-tikim lang.
Siya, spaghetti lang kinain niya sa akin. Ano lang, nag-juice lang ako.
Dili pwede mag-over.
Bawal kasi baka magalit si friend.
Happy Fiesta, friend.
Thank you sa pag-anhi.
Di mo ba ng lechon? Ala ka.
Hindi. Patikim lang konti. Ala, tsaka ang nipis ng balat niya. Oh.
Balat.
Kami kayon. Oo, di ba busog na ka?
Kanina man.
Oo, di ay.
Init kayo.
Kami ay lami kayo. Thank you, Jacobs Lechon.
Oh, makitry ko sa lechon.
Ginoo ko, ngaron ba ko kita ka nang gi pistahan nga gianhi po diri. Likay-likay ang giatay oh. Ang ending bitaw ani daghan kay na siya gasto sa ilaha kay gipang BH tanan. Ah, wala dai. Happy Fiesta ba te? Sa inyo ang last namin ha. So, buti na lang late ang lechon kay nakaiwas kami sa lechon. Yes! Ito ang paborito kong sampay na dry. May paborito na palito and humba konti, bihon. Ah, hindi ko alam kung ano to, hamonado. Ay, hindi pala hamonado. Mas ado baho.
Siya ang ating host para sa ating first bahay.
Kana si Mary.
At ang aking unang kakainin.
Joseph dahil. Urot na siya.
Natin kung anong mangyayari.
Makinla sa pakaslan kay ikuan man siya sa kaya lang niya magsalo sa iya ba nga lalaki. Para hindi siya i-despise sa Jerusalem.
Spaghetti tour ako.
Sila ikaw lagi ay nagpaulahin sa. Laot siya.
Kamukha ni Anthony Jennings.
Sila sila cute.
Kamukha ni Anthony Jennings, oh.
Sila kakamu-kamu cute.
Ha?
Di mo.
Tayo di ba pwedeng way ba?
Kailangan sweet lang muna para
Para makasurvive sa
Tanga maglalakad tayo papunta kina Bakang.
Malapit lang naman niya kung wala kila Rhea eh.
Walang dito punta kay Rhea. Kapag.
Sada.
Rhea, baka
Para motor.
Dili ka mama baligyan. Wala ni. Kasi ha?
As I left broke into the house looking for Mary. Coming back.
Dili. Mama ito.
Ano yan?
Lagi kami nagtag kasi mama.
Ay, nagpabusog na ko eh. Bahala mo diya.
Wala yung mga dulong dito.
Wala. Si Kenneth nasa Laguindingan. Si Toto, Tagalog, wala.
Sabi sa kay panahon, di ba? Mama.
Ano, nagpabusog na isa sa ko.
Sige, makalahutay sa kan. Ria, sa ito nyo. Itinerary. Ria, Adire, Ria, Baka, Inday ang last.
Ani, oh.
Jill,
Ay, style niyo doon. Ay lang sige pag-inom. Kay para kalahutay niya gabi.
Uy, naman.
Guard ba?
Ha?
Guard.
Ah, wala.
Wala na sa dida, Jill.
Ah, madapon ako sa invitar na. Sa cellphone, ang asawa kay sa cellphone. Maawayan ta.
Tingnan ba ito?
So, yan. Yan.
His daughter just married. He's still out in celebration.
Kapoy giwa. Bayo na naman kayo. May kayo.
She hasn't lived here for years.
Her name is Mary.
Yes.
She's a very special girl, isn't she? What power does she possess?
They say she carries the real king of the Jews. All over the world, believers search the skies for sign of his birth.
Sign? What is this sign?
A star. A wandering star. Rising higher and brighter than all others.